Yeah. Wow!
Boss, baka nagasgasan ha. Wala pong gasgas, boss ha. Wala.
Mm.
Brand new, brand new.
Si kuya pala yung driver, kala ko si tatay pala.
Nice one. Pogi oh. Ah. Ah. Pakita nga nung masayang mukha. Ah, ba't tayo mawala nung ngiti? Ah. Ayaw mawala nung ngiti oh. Parang na. How about that? Are you happy? <laughs> Sige boss, paano? I-ano mo na kuya? I-ano mo yung motor? Yung engine.
Ha?
Okay kuya, yan mo na. Hindi ka nahihiya ka pa. Oo, sige na.
Masaya, masayang, masayang masaya si Ramsha, no?
Kasi kailangan nilang bago mo kuya.
Kinukuha ng pan yung kuya niya, oh.
Ay,
Are you happy? Okay. Ayun, oh. Mas, baka tumakbo. Kuya Steve, mabilad kita sa susunod. Ha? Enduro ba yung gusto mo?